At ayan guys, ayan siya, kailangan nang mag-harvest tayo ngayon sa kamatis. Ayan, naabutan na ako ng ulan, pero sige di bale, nagpapayong na lang ako. Ayan o. Ayan o, maulan. Kasi dahil to sa bagyong Verbena na naman. Ayan siya, ang daming hinog na kasi pag hindi ko harvestin ngayon, ipabukas pa. Ma, ano, masobra na. Ayan. Saya mang harvest guys. Ayan. Pero yung mga medyo orange na talaga yung harvestin ko. Yung ano na talaga. Kasi pwede naman sa ibang araw na lang yung mga alanganin. Pero ito mga ganitong kulay. Ayan. Ito guys ah. Ayan oh. Pag kukunin ko yan, mahihinog na rin yan. Mabilis na lang mahinog. Ayan, ito ang cute ng aking balde. Ayan guys. Basket pala, hindi balde. Yung huli kasi balde ang nilagyan ko eh. Ayan. Saya mga harvest guys. Ayan. Ayan, maingay yung bagsak ng ulan sa payong guys. Medyo lumakas-lakas ng konti. Kanina pumunta ako sa palengke. Kung kailan nakarating na ako sa kalumakas ng ulan. At ayan guys, yung na-harvest ko dito sa isang puno lang to. Ayan o. Ayan, wala nang hinog. At ayan o, maraming hinog doon. Ayan siya. Baka mga lahati na naman ako nito sa itong basket o lalagpas pa. Ayan kasi marami dito pa guys. Oh, ang dami pang hinog dito. Dito tayo mo. Uh-huh. Ayan o, dyan o, ang dami dyan o. Ayan, may hangin pa. Humangin pa. Ano, medyo malaki-laki ang bunga dito sa nakatanim sa gulong. Ayan. Ayan o. Ayan, malalaki.